Yan, hello, magandang magandang araw naman sa inyo mga ka-Ilocano. Ito naman si Miss Ilocana. Yan, pasyal-pasyal tayo. Yan, walking distance. Pupunta tayo, makikiconnect ng wifi. Ang hirap kasi ng connection dun sa aming kaya ayan, kung gusto may paraan talaga, no? Yan, lakad-lakad yan. Mga alas 2 pa dito. Kaka-alas 2 pa lang dito sa amin. 2 p.m. Pinas time, no? Talagang kitang-kita mo yung init. Yan, talagang lakad-lakad. Mula dito sa aming bahay, patungo sa kanilang bahay. Yan, tiis-tiis talaga eh. Yan, kakayanin kaya ng baby ko. Yan, tignan nyo guys ang aming kapaligiran. Ito po ang Isdawan, Santa Cruz, Ilocos Sur. Yan, probinsyang probinsya talaga ang datingan. Yan. Yan, tor, tor, tor. Lakad-lakad din pag may time, di ba? Exercise din. At saka talagang mas mainam. Yan. First time ko guys na mag-vlog talaga dito sa highway na ako lang. Yan. First time ko talaga guys na mag-vlog dito sa may highway, promise. Na naglalakad. Tapos dadalawa lang talaga kami ng baby ko. I mean yung hindi, wala akong ibang kasama. Yan, tirik na tirik pa talaga ang ano, ang init ng araw. As in talaga ang init. So yan guys, ito po ang ating Ilocos Sur. Yan, pero next time guys, itutour ko pa kayo sa iba pang mga lugar. Yan, ngayon dito muna. Yan, nakakahiya lang mag-vlog kasi yung iba tumitingin na sa amin. <laughs> Para kami baliw dito eh. Nakakahiya talaga as in first time. Yan. Lakad-lakad, ganun, ganun. Kung gusto may paraan para lang sa wifi. Yan, susuungin ang mainit na panahon. <laughs> Yan, nakakahingal talaga. Yan, para na rin makapasyal, di ba? Para hindi lang laging nasa bahay lang kami ng baby ko. Yan, tumitingin na sila. <laughs> Nakakahiya, guys. So, ito na, ito na, ito na. Ito lang naman. Tignan natin ang ating mga kapaligiran. Yan, malapit na tayo.
Yan talaga, no? Hawakan talaga ang baby. Baka ko medyo may pagkamalikot kasi itong baby ko eh. Yan, mainam talaga pag lumabas kayo guys. Magsuot lang naman kayo. Suot ng mga face mask, mga ganun, diba? Kasi hindi natin alam. Yan, tuloy lang ang ating lakad-lakad. Yan mga kaibigan, samahan niyo lamang po ako sa aking paglalakad para lamang sa wifi. Yan, ganyan taga kahirap ang mundo. Nako, walang pang wifi. Kaya makikiconnect ako ng wifi. Yan talaga, ito po ang bukid, probinsyang probinsya. Yan, makikita natin mga kaibigan. Sige lang, patuloy lang po tayo sa ating paglalakad, pamamasyal at pagtutour ko na rin sa inyo, sabay ganun, no?
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? Don't judge me. I just wish he knew. That's just like you.
I miss you all day. I need you. I want you. Hey.
I think you're really cool. Yeah, that's what I said. You break it, you bought it.
I miss you all day. I need you.
I want you. Hey. Oh. I know life ain't always fair. I still feel I miss you all the time. I need you. I want you. Hey. I miss you.
Yan mga kapatid, kung namimiss nyo ang mga damo-damong mga ganito, yan talagang sariwang-sariwa ang hangin dito sa Ilocos. Yan, ito na naman yung mangga. Ang sarap tumambay dito, no? Ang sarap-sarap talagang tumambay dito. Tapos, kumakain ka sa silong ng mangga ng kwan, eh, mangga rin. Sausaw mo sa asin na may sili, di ba? Di ba? Mga ganyan. Yan yung may mga nakakaalala sa mga ganyan, kung sinong nakaranas na ng ganun. Yan, malapit na tayo mga kaibigan. Ito po ang palayan ng di ko alam kung kaninong may-ari. So, ito na, patuloy na tayo sa pagpunta at talagang malapit na tayo. Ito naman mga kapatid, ito yung kardis. Kardis ba yung Tagalog nito? Basta kardis yan yung buto, oo, kardis yan. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog, pero pagkakaalam ko kardis pa rin yung Tagalog niyan. Yan, malapit na tayo. Yan, ang gaganda talaga ng mga bahay dito mga kapatid. Yan, eto na, yes, malapit na talaga tayo at makakakonect na tayo ng wifi. Eto na, yan, sige pa, konting lakad pa, mga ilang lakad pa, no? Eto na. Yan, medyo kumulimlim guys. Yan, eto na tayo, papasok na tayo sa kanilang bahay. Yan, bukid talaga dito, no? Tapos talagang probinsya talaga. Malapit na tayo mga kapatid. Ito na yung poso, no? Yan. Hindi ko alam kung kaninong poso to. Yan, ito na. Papasok na po tayo.
So, yun guys, yan po yung mother ko. Dito po yung house nila. Yan, kung makikita natin, makulimlim na naman. Hindi ko alam kung uulan siya. Yan. Wow, sana all maganda ang bahay. Ito guys, ang kanilang yan, may eggplant pa sila. Wow, ang gaganda naman. Yan, silipin natin guys, ang kanilang yun. Wow, may rabbit. Yan, wow, may vegetable. Yan silang pechay. At saka sitaw. Yan, fresh na fresh talaga. Yan, ito naman guys, ang saluyot. Ito ang saluyot. Yan. Nakano ni ay ayab da kadaitan nun.
Rabbit! Mama!
Yan.
Rabbit!
Yan, may sili pa sila.
Rabbit!
Wow, may eggplant. Yan pa silang egg.
Rabbit! Rabbit na! Rabbit na! Rabbit! I can just rabbit.
Yan talagang halatang-halatang probinsya ang ating lugar kasi yan, makikita mo naman na. Yan, medyo makulimlim siya ngayon guys.
Ow!
Yan, maganda dito kasi hindi siya gaanong mainit, no?
Pani.
Kumpara mo sa mga city-city talaga. Yan, mainam talaga magtanim ng mga halaman.
Rabbit!
Kasi kon fresh air.
Oh! Walang sugat dito. Walang hindi masugat. Ading, sugat ka! Walang hindi ka magsusugat.
Ag-sleeper ka anak.
Kaya ka. Ewan sa house ng tatay niya for her. Ay.
Yan. Dito guys, kapag pwede mo rin siyang idiretso doon banda, pwede mo siyang, mas mabilis kang makakapunta sa market.
Ading, ading. Ading, ading. Ading, ading, ading.
Yan. Yan, misis na daw siya. <laughs> Ano magaling magluto. Yan, feeling heaven.
Ay, ay!
Wow. Yan, parang ganda talaga ng maganda talaga maglakad kapag ganyan yung klima. Tapos biglang uulan, tapos biglang humangin na malakas. <laughs> Joke lang.
Asan na, Mama Nasan?
Yan. It's more fun in the Ilocos, my mga dear. It's more fun in the Ilocos, mga kapatid. Kaya pasyal na kayo dito at itotour ko kayo. <laughs> Basta may dala kayong mga sasakyan niyo. Yung tignan mo. Na? So guys, pauwi na tayo kasi parang uulan yan. Makulimlim na kaya uuwi na kami. Yan, pauwi na tayo guys. Yan. Makulimlim oh, makulimlim. Baka bigla kasing uulan. Yan, pauwi na tayo. Mga alas 5 na. Yan yung mga ibon yan, yung maliliit.